Ano? Umawas. Eh, dahan-dahan lang kasi yun, talagang madulas yung pilapil. Hindi maganda yung mga bulong ah. Yung dahon ah. Uy, anong tawag dito? Nasaraduan tayo ah. Dito tayo. Oh, mm. Tignan natin yung gitna kasi maraming ganito. Na ano ba? Na tawag ba sa ano yan? Sa Tagalog yung natipang ba? Eh, grabe. Dulas. Sobra. Nagisan sa banda rito. Maganda ron. Dito ang hindi maganda. Malapit nang mag-ano to. Sana hindi naman abutan ng bagyo nga lalong nagpapalabas na ng butil tapos mabagyo, nako. Yan na. Sa ganitong ganitong mga buwan, delikado yung mga palay, lalo yung siyempre tag-ulan, saka tagbagyo din. Eh, lalo na kung ano yung bagyo o kaya amihan o kaya habagat, eh malakas ang hangin. Kaya delikado yung mga butil, lalo kung pasibol pa lang. Nako. Eh talaga namang nako, ano nangyari dito? Talaga namang maging ipa. Hindi mamumu, hindi mabubuong but, hindi mabubuong bu- ano, bigas. Hmm. Tawag dito. Talaga namang dito tayo sa tabi. Dadaan niya. Oh. Eh baka, aray, oh, hmm, malapit na. Aray, na ano na. Ayun, oh. Inaano ko. Nadaanan ko, kamuntik na. Natipang na. Grigay kung tawagin dito. Wala mga butas, butas rin.